Hello guys! Welcome back to my channel, Jesirre Mix Vlog. So guys, ngayon luluto tayo ng tinatawag nila dito na fata. So vegetables to siya na lalagyan natin ng cream sa itaas. So ito siya ngayon at naready ko na siya na piprituhin. So yan ang mga pangangailangan natin. At uh, mamaya-maya is i-pa-fried natin yan. At ito yung mga ilalagay natin mamaya sa kanyang uh, toppings. So creamy yan dahil yan ang nagpapasarap. So ito na at ready na natin piprituhin. So ayan na, nag-fast forward na lang tayo kasi para uh, magiging maiksi yung oras natin. So ganyan lang siya guys. Ganito lang ang uh, kalalabasan niya. So uh, mamaya i-start, i-ano natin yan, isi-set natin. At ito na ang uh, yogurt, tahina, and then mayroon yan siyang black pepper, salt, at lemon. Yan ang lemon na piniga ko at nilagay dyan. And then may ano pa pala, may dagdag pala ako niya na garlic. So ayan siya ang garlic na ilalagay natin at imimix natin yan. At yan ang gagawin nating uh, pang toppings sa taas. So itong pagkain na to is sobrang sobrang napapasarap sila nito. Minsan hindi yan, hindi na namin yan ginagawa na kumain sila ng kanin. Lahat na kami, kahit na lahat na kami, basta ganito ang niluluto. So ganyan lang siya. Mi-mix lang natin ng maigi para magiging ano siya, creamy. And then mamaya yung pinirito ko na yan ng mga gulay is isi-set natin yan. Kumbaga ipatong-patong natin at saka uh, pagkatapos ay ilagay ang ginawa nating ano na yan, yung cream sa itaas. Ganun lang kasimple guys.
Maganda siya kasi healthy. Kasi lahat ay uh, vegetables. So, kung meron tayong mga tirang mga gulay-gulay dyan, so ano pang gawin natin? Gawin natin ng <clears throat> nakagaya nito. Diba? So, ayan na. At ilalagay na natin sa isang lalagyan. At uh, yun. I-ano natin, layer to layer. So, ganun lang siya. Kadaling gawin. Basta, meron lang tayong gagamitin. O, diba? So, Arabic food. Dito natin nalalaman gumawa ng mga Arabic food. Diba? So, ayan lang siya. Masarap. At malinamnam. Kasi creamy-creamy siya. So, ano pang hinihintay natin? Gawa na tayo niyan. Gumawa ka na at sundin mo lang to yung ginawa ko. <laughs> Madali lang siyang gawin. <clears throat> Kasi ganyan lang. At pagkatapos mo na makagawa ka na ng uh, ilalagay mo sa taas, parang dressing niya is ready na to eat yan. O, diba? So, <clears throat> abangan mo paglagay ko ng cream sa itaas. At nakakayami. Diba? So, ganyan, ganun lang. Ganito lang ka-easy gumawa ng Arabic food. <clears throat> Marami na tayong natutunan dito dahil sa Arabic food. So, ayan na. At maglalagay na tayo dyan ng <clears throat> ginawa natin cream. O, diba? Ganyan lang. <clears throat> Ganyan lang siya. Mm-hmm. See? Oh. <clears throat> Diba? At ito na. At pagkatapos yan, ilalagay natin yun yung naprito natin, yung tinatawag nila dito na kubos. Ganun lang siya.
So, yummy na. Creamy, creamy. Walang, walang rice. Ganon, ganyan lang ang kakainin nila. So, ayan lang guys. At maraming salamat sa inyong panonood, sa inyong suporta. Sa kung sino pa ang hindi nakapag-subscribe sa akin, subscribe nyo na ako. At maraming salamat sa inyo. So, ayan na siya at tapos na. So, bye-bye. Thank you and uh, thank you for watching. God bless.